Welcome back to my YouTube channel mga kabosing.
What's up? Good morning mga kabosing. Yan, nakabalik kami ni Makmak. Walang asungot ngayon. Solo namin dito. Meron sa kabila. Mabait yung kabila. Nagbibigay pa ng pampain. Doon. Marami sila huli doon pero ano, hindi buri, ibang klaseng isda. Adudamak naman dangat to yakwa. Yan. Sana makarami kami maka hapon, nakadalawa tayo. Oo. Dalawang buri malaki. Malaking bagay yon kahit dalawang piraso lang, at least malalaki. Mm. So parang half kilo isa. So update ko kayo mga kabosing at mag-set up muna ako. At alam nyo na eh, alas siyete pasado na. Oras na ba? Oh, seven oh five hanggang eight thirty lang tayo mga kabosing. So konti lang yung oras natin. So mamaya ulit. Bossing, umuwi na si Makmak, naiwan tayo kasi magpapalit tayo ng konti. May nakita tayong spot, nag-ikot-ikot tayo. Ito mga kabosing. Pero meron siyang imburnal na malaki dito. Tapos maraming isa sa ilalim, sinilip ko. Kaya hindi tayo magpapakita, dyan lang tayo sa side. Sana makarami tayo mga kabosing dito. Dito mga kabosing, babalik-balikan natin to palagi. At least dito, hindi siya ano, nakaupo ka. No? Yung mga gloves-gloves din dito. Dito sa namimit yung mga Chinese siguro yung iba. So abang-abang tayo mga kabosing, mamaya ulit.
A few moments later.
Ang bilis mga kabosing, kalalagay ko pala. <laughs> May isa agad tayo. Pero maliit lang siya. Pwede na to mga kabosing. Pangprito na to. Yan. Nakaisa na tayo mga kabosing. Yun mga kabosing, double hook. Oh. Uh, double hook tayo, mga karami tayo dito mga kabosing. Siguro pero mga tilapia lang dito mga kabosing. Ayan. Dito lang tayo mamimingwit lagi. Oh, chick-chack lang dito mga kabosing. Oh. ten seconds, meron agad.
A few moments later.
Ito naman mga kabosing, dali na naman tayo. Nandito talaga sila sa Imburnal. Sabi ko na, oh, pang-apat na. Yan mga kabosing, tignan nyo kung gaano kabilis makakuha. Maliliit nga lang sila. Okay na to, pang prito mga kabosing. Check lang pero wala problema, wala tayong pain. Kuha ni Makmak yung ano. Sana hindi maubos yung ating manok na kukunti na lang. Nakalima agad tayo. Kadalaglag meron. Oh, sige mga kabosing ha. Check lang to. Saglit lang.